Magkano kilo? Magkano po? 80. Magkano isa?
Yan, 20 lang po, may 25 tayo.
20 ang isa. Kuha tayo ng bias. Etong ganitong senaryong wala sa palengke ng UK. Ito kasing dentista na to, nagpa-schedule. Nagbigay ng schedule 9 o'clock ng umaga. Hindi na, tapos hindi ka pala dadating ng 9 o'clock ng umaga. Hapon ka pa. Tapos pagdating mo, saka mo ite-text yung customer. What's up guys, Papa Piggy is here and welcome to my channel. And ang mga kaganapan ng ating vlog for today at sa mga susunod na araw ay ang ating holiday dito sa Pilipinas. So ngayong araw na to is ihahatid natin ng asawa ko. Magpapa-dentist siya ngayon, and then after ng kanyang dentist, punta tayo ng public market. Tingnan natin kung ano mabibili natin sa palengke ng Lucena. Andito tayo sa harap ng Queen Margaret Hotel. Daan tayo rito, papunta tayo ng Iyam.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
Init. Sana andyan na. Teka lang na. Di kita. Ang init kasi.
Dami pang saradong ano, no?
Anong oras na ba?
Bakante. 9.
9? So yan, dito tayo kay Motabalyo Dental Center. Ayan, iwan na lang natin siya. Kasi kung antayin natin siya, wala tayong magagawa. Nakatanga tayo dyan, mas maigi na yung at least magawa natin yung dapat nating magawa. For the meantime, magpa-park muna tayo sa SM. And then pagka-park natin sa SM, commute tayo, tricycle tayo papuntang public market. Kasi ang hirap maghanap ng parking dito sa totoo lang. Tara, let's go ulit sa sasakyan natin.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Papunta Dalaygan. Hanap lang tayong tricycle papunta ng bayan, public market. Pag tricycle uli. Dito sa tricycle, talikuran na oh. Meron dito sa harap, meron dito sa likod. Nung araw wala yan. Puro sa harap lang. Ayun na, may 40. Yun, dito na tayo.
Taas tayo, no?
Tayo sa taas, oh. Anong unahin natin?
Ano ba bibilin mo?
Baka karne. Wala, tignan natin. Nang crispy pata?
Ginagawa mo dati, yung puto.
Ito eh. Yung sa binila natin kahapon.
Sir.
Unahan? Unahan?
No more na. Tanghali na kayo. Pero best din naman ako.
Pipituhin lang. Ha?
Nini, kuha na, Ning.
Magkano nga?
240 lang.
Ilan, Ricky? Dalawa? Sige, dalawa. Dalawa. Huwag mong aanuhin ha.
Buo lang.
Buo, gawa ng pang-crispy pata.
Ah, baluktot lang.
Oo. Oo.
Pero malaki-laki na yung malaman niya.
Yan.
Saka isa pang malaki hindi yan.
Patatanggal na natin yung paa.
Oo.
Pero patanggal na ng ano ah.
Sabi niyo baluktot. Kayo na baluktot.
Hindi po bubuuin lang na hindi po ba diretso.
Ah. Oh.
Ganun lang.
Medyo babaliin lang po ng konti.
Zero.
Asan po si ma'am?
Magkano?
950 na lang.
Ha?
954.
Magkano? Sorry.
954.
Ang
950 na lang.
Ano lang po, lilinisin ko lang.
Pasuyo na.
Ano pa sir, chicken?
Hindi na?
Ang bakang hanap ko eh.
Ah,
Ang baka po ay sa may unahan po.
Saan may baka? Yun. Alin ang maganda? Yung nandun, nandito. Pareho.
Tanghali na kasi tayo, kaya wala nang nakabitin.
Tanghali na po kung madaling araw, mas marami sa ano.
Tingin tayo sa iba. Doon, tingin tayo.
Unahan?
Ay, wala na rin. Wala na rin oh. Saan? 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 Baboy yun eh. Wala na rin eh.
Sir, hi to my vlog.
<laughs>
Sir, saan ka mapag-ano sa
Wala. Kuha tayo ng bias. Ng buntot. Saka ng tuwalya. Gawin natin kare-kare. Ayos.
Oh, isa lang. Isa lang utang ni Kare, ha.
Sorry.
Bibili pa ba ng giniling?
Giniling para saan?
Pang spaghetti daw para sa swimming.
Saan?
Para sa swimming o sa kanay.
Sa ano yun kasi walang paglalagyan sa rep eh.
Lalagyan.
Ano Ricky, bibili daw ng ano? Giniling. Tsaka ako baka walang paglagyan.
Para bukas.
Bukas na. Ayos na?
Magkano daw? Magkano?
Magkano?
Magkano nga yun, eh?
Ano, 950.
90 buo.
190 po. May konti to.
Thank you.
Thank you po.
Eh, wala kayong chicken?
Wala eh. Next time.
Thank you, bossy.
Salamat.
Sa inyo?
Talong po, talong.
Talong.
80 ang kilo.
Magkano po?
So may mustasa kayo?
Wala po.
Tama na yun, kalahati. Di ah. Pang kare-kare. 20 na. Labo ng mata ko.
1/4 yan. Okay. Okay na ba yan? 1/4?
Ayos na yun.
Tapos sitaw.
Kaibigan. 1/4.
Meron kayong mustasa?
Wala po.
Ano pa?
Sitaw.
Ayan, sitaw.
Tapos,
Kano sitaw, kaibigan? Wala ba kayong tali-tali?
35 ang 1/4 nito, ilan?
Sige.
pechay din, pechay. Isang buo lang pechay.
Dito na sibuyas ha. Ha?
Meron na?
Okay. Bawang, meron tayong bawang doon.
Meron.
Sibuyas lang daw.
Peanut butter.
Yun siya nga pala.
Meron.
Malamang meron yan dito.
Ay, kay kanya natin ka lang.
Pechay.
Kuyang may ano kayo? Peanut butter?
Wala.
Ito to.
Pang kare-kare.
Pechay.
Ano yan?
Pechay bagyo.
Pang ano nga ba yan?
Pang ano?
Pang ano?
Pang kare-kare mo.
40 po.
Pang kare-kare? Hindi.
Ayun, pechay nakalagay.
Ah, wala na po. 5 piso lang ang patong namin dyan.
Ito pechay na isa. Pechay bagyo yun. Ah, bagyo yan.
Oo. Ano bang kailangan niyo? Pechay. Ah, walang pechay.
Mustasa kuya meron.
Wala din.
Wala rin.
200 ang kilo kumara.
Aswete. Aswete meron.
Meron.
Aswete na lang, aswete.
Buo po.
Ay, wala bang ano, powder?
Tapos fried garlic kuya.
Meron.
O, pasuyo yung powder na lang. Para hindi na ako mag-ano.
Oo nga, tatak-tak na.
Fried garlic kuya meron.
Meron.
Tsaka spring onion.
Mm. Oo, mami, sige.
Tapos kuya ano, chili green.
Ito nini.
Magkano po?
1/4 lang.
Luya. May luya kuya.
Oo, meron.
Yung luya din po. Tsaka bell pepper te.
Kaya 10.
1/4 din po.
15 po ba?
Lalagay sa ano? Sausawan. Okay.
Ilan po luya?
Kasama to. Jared, anong wala? Anong kulang pa?
Aabot ako ng waiting, mami.
Ang kulang pa pechay, mustasa.
Okay na po ba ito?
Oh, dami niyan.
Late lang.
Ayan, oh. Ayos.
Tilapia na lang. Tsaka ano.
Gata.
Tilapia ano, yung...
Puro yan.
Ay, ilan sir?
Mga ilan kaya?
Naka-video pa yan, sir, ah.
Magkano isa?
Yan, 20 lang po, may 25 tayo.
20 ang isa.
Opo, pwede po pistachio na lang, sir.
Opo, may 25 tayo. Ito, may 10 tayo, may 15.
Ah, sige.
Mga ilang piraso, sir?
Pwedeng baka mabutas.
Iduduble po natin.
Mga apat.
Dudublin, bigyan mo.
Mga apat.
Apat.
Bigyan mo ng plastic si boss.
Oo nga, ano. Ito nga, ano.
Alamang pa pala na debote.
Ha? Ay, meron kayong alamang na nasa...
Ayan, sir.
Yung ano, ay, hindi yan. Yung nasa bote.
Yung nasa bote.
Ay, bago lang na ano.
Ay, wala po.
O, sige.
Bigyan mo ng plastic si boss pa para.
Magkano yan?
72 lang.
72 na lang po.
Ha?
72.
72 lang sa'yo, sir.
72.
Magkano po lahat?
72 daw.
O, sir, doble natin yan para Ito.
Oh, doble, doble. Baka mamaya.
Baka mawasak. Mawawasak na. Yan.
Salamat, kaibigan.
Ito po, bayad.
72 lang.
72, 73.
Ay, baka matusok ng ano ha.
Ay, sir, sir, na.
Thank you, sir.
Salamat. Isda, oh. Maganda ng isda. Ayun, oh. Ayun, oh, buhay pa, oh. Dito ba yun? Oo. Magkano, kaibigan?
Tilapia, sir.
Magkano kilo?
140, 160.
140?
Sariwa yan, sir. Ito, matatalong pa.
Magkano ang bibili natin? Dito.
Ano bang bibi, anong ano ba?
Pang ano, pang ginataan.
Hatiin yung isa. Malaki yan.
Ha? Hahatiin sa ano? Oo.
Pwede na.
Eh, pwede pang ano na.
Tama lang.
Magkano ganyan?
Mga ilang piraso po ang kailangan?
Dalawa.
2 kilo, 2 piraso. Piraso ba? Kilo?
Kilo.
Yung magsisinlaki lang ha, tapos hatiin mo sa dalawa.
Sir, oh, maganda yan.
Yan. Yung isang size lang, tapos hatiin mo sa dalawa. Huwag masyadong malaki.
Nahihiramusan ako eh. Nahihiramusan ako eh. Brad, palinis na ha.
Hindi na, sir. 320.
Okay.
Kakalisan ko.
Oo, hatiin mo sa dalawa.
Ah. Hatiin mo sa dalawa. Etong ganitong senaryong wala sa palengke ng UK. Ito nakakamiss. Right, balik na naman tayo sa Iyam. Susunduin ko lang yung asawa ko. Ito kasing dentista na to, nagpa-schedule. Nagbigay ng schedule 9 o'clock ng umaga. Hindi na, tapos hindi ka pala dadating ng 9 o'clock ng umaga. Hapon ka pa. Tapos pagdating mo, saka mo ite-text yung customer.
Kaya anong bulok eh, ganun ba rito? Pag binigyan ka ng review, bagsak ka. Sana hindi ka nagpa-schedule ng 9 o'clock. Tapos hindi ka naman pala darating ng 9 o'clock. Naghahantay yung customer. Mabuti kung malapit lang ay pagbilao eh. Lintik sa traffic. Dito na naman tayo dumaan sa Bukuhan.